Ngayon, panawagan ko sa iyo, Day Imee, hindi pa huli ang lahat. It's never too late to convince the Filipino people that you are worthy to become a senator again. Eto, makinig ka, Day Imee, Day. Humiwalay ka na dyan sa alyansa na iyan. Siguraduhin mo, hindi pa nga ako na-convince eh. <laughs> I want you to go to Hague and I want you to file the first person in the Senate to file an impeachment against your brother. Why?
Marcos resign!
Sa lahat ng nagmotorcade kanina, nagulat ang lahat dahil sobra-sobrang napakarami. Putol-putol na nga lang dahil sobrang ang haba. Mabuhay ang lahat ng Duterte Riders Supporters! Duterte! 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 Mabuhay pa lahat! Maraming salamat at magandang gabi!
Salamat, Kuya Onin. Alam niyo mga kababayan, maisog. Dumadami po yung line-up ng gustong magsalita. Pero mamaya meron akong sorpresa sa inyo. No, kasi itong walang hiyang gobyernong ito, ipinagkanulo, kinidnap ang ating dating presidente. Naniniwala ba tayo sa ICC? Gusto niyo bang sunugin o punitin ang bandera ng ICC? Mamaya gagawin natin yan. Bigyan muna po natin, pampakalma. Oh, kalma. So, pwede po tayong umupo para hindi kayo mangawit. Kung gusto niyo umupo, bigyan po natin ng pagkakataon na mag-alay ng kanyang sariling komposisyon, isang awitin para sa bayan, si Kuya Ompong ng Sarangani. Palakpakan po natin!
Alright, sige. Mukhang mainit na kayo masyado eh, ano? Relax muna yung mga puso natin. Kuya, pahingi nga ako ng effects, reverb lang para medyo mas tatakbo yung aking boses. Alright, galing pa po akong Glan Sarangani Province. Lumipad lang ako dito para po kantahan kayo, alayan kayo ng isang kanta para kay Tatay Digong. This first song ginawa ko kanina sa hotel mga 3 hours before. So ito. Alam niyo to. Pakilakasan ng gitara ko, sir. Grabe. Tignan na natin. Mahirap man ang buhay, ating matitiis. Basta't walang mga adik na nakakalat dyan sa mga daan. Mapayapa ang ating bayan nung si Digong ang Pangulo. Yung gitara ko hindi na ano eh. Ngayon ay isang tigre na siya na ang namumuno. Sa sariling bayan ay hinayaan niya ang mga banyaga. Hinayaan ng tigre na tayong lahat ay mapahiya.
Pa-clear nga ng aking gitara kasi wireless to eh, napuputol-putol. Ayan, ayan, ayan. High-tech sana, made in China to eh. Ayan na, medyo okay na. Ngayon ang tamang oras upang tayo'y magkaisa, upang labanan ang mga pang-aaping ginagawa nila. Dahil walang kalayaan habang naririyan ang kuko ng isang tigreng magnanakaw at mang-aapi. Si Digong ay palayain sa kuko ng isang tigreng mapang-alipin.
Magnanakaw!
Isa pa, si Digong ay palayain sa kuko ng isang tigreng mapang-ali. Ito, meron na akong backup. Eto na. Hindi na tayo mapuputol-putol. Nabudol ako doon sa binili kong China, made in China. Ayun, mas malakas. Palakpak, palakpak. Alright, thank you. Ang tuloy natin. Ayun, mas clear. Okay, wag away yung mga flag natin. Pa-on ang ating flashlight ng mga cellphone. Here we go. Ulitin natin. Mahirap man ang buhay, ating matitiis. Basta't walang mga magnanakaw nakaupo dyan sa may... Saan ba? Sa may Pasig?
Tadyakan na yan!
Kayo magsabi ha?
Tadyakan! Tadyakan!
Dahil walang kalayaan habang naririyan ang mga buayang dati sa sapalang nakatambay, ngayon nasa opisina na. Si Digong ay palayain sa kuko ng isang tigre mapang-alipin. Isa pa! Oh! Si Digong ay palayain sa kuko ng isang tigreng magnanakaw at mang-aapi. Bring Tatay Digong home! Bring him home! Bring him home!
Bring him home! Bring him home! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos bangag! Marcos bangag! Ah, kalma na kayo, kalma, kalma. Inom. Hello tay, hello tay.
Sinong bangag? Lakasan, sinong bangag? Anong gusto natin mangyari kay Marcos?
Okay, meron pa akong isang kanta na ginawa para kay tatay. Nasa YouTube na ito ha. I-follow niyo yung page ko pala, Romeo Ogong TV. Hanapin niyo doon.
Mga pulis, sinong bangag?
Doon yun. Alright? Ayaw nila magsalita. Ayaw natin.
Nandiyan sa loob, dakpin nyo na!
Alright, here we go! Pero pag ordinaryong mamamayan, kahit, actually, ayoko maniwala din sa tanim-tanim, pero meron akong marami nakita. Ordinaryong mamamayan, hindi gumagamit, nag-negative sa drug test, hinuli pa rin.
Tama?
Kasi nagpupush daw.
Tama.
Eh, itong mga nandito, the narrative of the, alam mo,
Yung ordinaryong mamamayan, katol lang yung tinira, kinulong na.
you know, hello tay, may mensahe doon si Tatay Digong sa inyo. Hello tay. Eh, ikaw na magsabi. Magandang gabi sa inyo mga putang inang mga taga Manila kayo. Unang-unang nanonood ako dito sa Hague. Ang dami palang bumitiw na sa kay Marcos. Puta. Kalma lang kayo. Birthday ko ngayon, ayaw ko ng gulo. Kaya ito lang ang sabihin ko sa inyo. Antayin ninyo ako pag uwi ko. Tangina, lahat ng mga abogado, magkudeta tayo. Wala akong plano. Nagretiro na ako eh. Kaya nagmusikero na lang ako. Eh, ayoko na sa politika. Andyan na yung mga anak ko. Eh, bakit after of what I did, ito Miss mensahe ko sa ICC. If I have to do it again, I will do it for my country. You know, ito ang mga putang ina itong ICC. You know, what is the difference of USA bombing Iraq, putang killing children in hospitals? Bakit?
Duterte! Duterte!
Ayos tayo.
Eh, ito, tayo maliit lang tayong bansa dito. Bakit ang pakialamero ng mga yawa nito?
Oh my God!
Ito, during my term, they have tried, attempted many times to pin me down. It was during my term. I never allowed any single Filipino people. I never gave them up to the ICC. But me, Bongbong Marcos, give me up! Fuck you, Bongbong!
Marcos resign! Marcos resign!
Anong klaseng institusyon to?
Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign!
Ganyan. Alam niyo, hindi ako nagsisi na ipinalibing ko ang ama niya sa libingan ng mga bayani. Ito, pag ikaw bang namatay ka, wala na akong, hindi kita makilala bang. Maghanap ka ng malaki na property ninyo doon kay ilibing sa inyo. Wala ko. Ito, seryoso itong panawagan. I was asked once by my media, sabi nila, if you have somebody to think na may utang na loob, sabi ko si Imee. Ngayon, panawagan ko sa iyo, Day Imee, hindi pa huli ang lahat. It's never too late to convince the Filipino people that you are worthy to become a senator again. Eto, makinig ka, Day Imee, Day. Humiwalay ka na dyan sa alyansa na iyan. Siguraduhin mo, hindi pa nga ako na-convince eh. <laughs> I want you to go to Hague and I want you to file the first person in the Senate to file an impeachment against your brother. Why?
Marcos resign! Marcos resign!
If tumahimik ka kayo, ang ingay-ingay ninyo eh. Nagsasalita si tatay dito eh. Birthday ko ngayon, ako ang ano ngayon. <laughs> Alam mo, kung ikaw ay nag-worry dyan sa 12 na kasama mo, tandaan mo dahil, pag last hour, hindi yan boboto sa iyo, kompetisyon mo yan. Kaming mga Pilipino ang maglagay sa iyo. Kaya hindi pa ko convinced, not unless you file an impeachment complaint against the President of the Republic of the America, Philippines. You know, that's how simple it is. You cannot, hindi, huwag niyo na kaming lukuhin. Hindi na kami mga bobo, marunong na ako mag-English eh. Kahit hindi ako nakapag-aral doon sa Harvard, tang ina, wala kaming pera, 75 lang grado ko. Wala din naman ako nag-ano. Kaya sabi ko, kayo mga taga Manila, naglakad-lakad ako doon. Sabi ko, medyo tahimik na mga, alam man yung mga pulis, magrally kami dito. Wala lang mga loko-loko. Pero ito, bago ako mag-uwi ng Mindanao, sigurado yung page ko, may mag-ano naman sa akin, putang ina, kapatayin ka ng ano. Sino magpatay sa akin, putang ina? Andito mga pulis kasama namin. Sir, magandang gabi.
If you, during my speech, I had once a speech for the PNP, I told them, during my presidency, sabi ko, I will do my best to the war against the drug. Sabi ko, wala akong magawa, kundi I will have to reinforce and make my policemen empowered. Doblehin ko ang sahod ng mga pulis. Nadoble ba yun? Dumoble ba? Yun. Ito na, putang ina, ito na ngayon ang problema ko. Eh, nung nag-umpisa na kami sa war on drugs, joker ako eh. Pag nagsabi akong patayin, hindi man ako nagpatay. Nakita niyo ba akong nagpatay ako? <laughs> Some people, they do interpret my words under very demeaning, very low kind of thinking. You do not know me by Adam. Fuck you. Yeah. If you cannot cope up with my thinking, ikaw yan eh, hindi ka matalino eh. Pero ito na, sabi ko naman, ang ICC, pinagbintangan ako, nagpatay ako ng mga ano, eh, mag-inihulog ako sa helicopter, wala man makakita nun, walang witness. You know, I'm telling you this. In law, in accordance with the law, it's not about what you know. It's about what you can prove in the court. But now they have nothing to prove in the court. The people are here speaking for the truth. Nasaan ba ang korte? Ito pa pinaka-worst. Ito ng korte dapat. Court na yan eh. Saan na ngayon ang mukha ng korte? Saan na ngayon ang kredibilidad ng korte? Na sila pang bumaliktad? Pwede ba yun? Eh nako. Eh kung hindi pwede yun, dapat hindi na aabutan si Marcos ng election next year eh. Pa-impeach na natin yan. Okay, tanungin ko kayo, isa, isa, isa. Isang case lang ipa-file natin. Republic of the Philippines versus one person. Ano ang i-file natin na kaso? Wag ako, baka titirahin ako. Sabihin niyo! Ano? Hindi, hindi. As I told you, it's not about what you know, it's about what you can prove in the court. But what we can prove, if we don't have evidence, we have to challenge him. Magpa drug test here! Bakit ayaw niya magpa-drug test? Sabi niya, <laughs> Bongbong, President Bongbong, anong gawin natin sa mga drug ano na hindi, <laughs> bahala kayo, tuloy-tuloy lang kayo dyan. Basta kami, tuloy-tuloy lang kami. Baka aabutan din kayo namin. <laughs> Tangina, President Marcos, what can you say about the interview nila? Ang tawag interview nila yun? Sabi nila, the narrative of that kami, kumpiyansa kami sa alyansang ito dahil ang ito si Manny Pacquiao ng Bukidnon. Ito, sa Sarangani po si Manny Pacquiao. Hindi po.
Sino? Ito ang Gobernador Bong Revilla. Ito si Erwin Tulfo, Laking Davao. Ay, nako. Gusto niyo ng presidente na kantahan ko na lang kaya kayo muna. Okay, okay lang. Inom muna ng tubig. Tubig muna. Tubig muna. Marami pa tayong speakers, ha. After nito, speakers na naman. Tapos ako na naman. Tapos kinabukasan, ako na lang walang boses. Kayo, okay pa. Malayo pang lilipad, lumipad pa ako, ha. Wala akong sponsorship. Hindi ako bayad. Pero may ticket na ako. Amin-amin lang din. Kaya thank you, Tijay, for inviting me here. Thank you very much. Alright, here's another one. Nayabag ang gitara ko. Marag si Bongbong Marcos po. And I never said na mag-Marcos ako. Pag nagnakaw uli yan, bahala kayo. Ito, original composition ko para kay tatay. Masakit yung daliri ko, pare, sandali lang. Ito na. Sa nagbigay ng sticker ko, salamat ha. Sinulat ko to kantang to noong 2016 pagpanalo agad ni tatay. At hindi ko inasahan na kakantahin ko dito sa harap ng mga tao na ganito po ang kalagayan ni tatay. Isang pasasalamat para sa kanya. Pa-effects muna mga pare. Kaibigan, kong kababayan, kamusta ang bayan kong sinilangan? Siya ra'y bumangon, palights ng mga cellphones, ng dahan-dahan. Mula pagkalugmok dahil sa mga kagaguhan. Ang dami noong minamaltrato ng mga adik na nasa kanto. Ngayon nasaan ang mga abusado? At dun sa kulungan ng iba'y sementeryo. Salamat sa'yo! Salamat sa'yo, Tatay Digong! Inayos mo ang bayan, pinalawak mo ang aming daan, patungo sa kinabukasan. Salamat sa'yo! Salamat sa'yo, Tatay Digong! Kabataang muling nabuhayan, ngayon lang namin nararamdaman. Tinuod nga kapag Buhay. Ipauli na ang among tatay, uli na tay. Isik kang isa kang buhay na bayani. Mabuhay si Tatay Digong! Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mag-charge na kayo. Alright, thank you very much. Ako'y babalik mamaya. Okay, tawagin yung partner natin. Thank you, thank you.
Okay. Mula sa Sarangani, palakpakan po natin muli si Tatay Digong!
Before that, by the way, pasalamatan ko yung OFW sa pag-invite sa akin, headed by the President, Ate Jaya Acedo. Mabuhay ang OFW! Mabuhay tayong lahat ng Pilipino! God bless! Stay po tayo, walang gulo ha. Kasi pag nagkagulo, talo tayo. Ha? Pag mag-declare ng martial law, walang eleksyon. Utang ina ninyo. Ayos!